Bobo! Bobo! Ewan ko kung saan ka nagmana. Kami naman ang nanay mo. Hindi kami bobo. Na nagsasabog ata ng kabobohan. Sinalo mo lahat.
Pasensya na po kayo, Tay. Hindi po ako matalino. Hindi ako cum laude. Hindi ganun katataas ang grades ko. Pero Tay, hindi ako bagsak. Pumasa ako. Pumasa ako sa sarili kong pagsisikap. Walang pandaraya. Pasensya na, Tay, ha. Hindi ako kasing talino ni ate at ni kuya. Ganyan talaga ang bunso. Siguro, nakuha na ni ate at ni kuya lahat ng talino, kaya latak na lang ang napunta sa akin. Pero huwag kayong mag-alala, Tay. Itong anak niyo hindi matalino na to, magtatagumpay ito. Papatunayan ko sa inyo, Tay, na hindi lahat sa talino makukuha ang tagumpay.